Hi guys, for today's video, ayan, magpi-flex tayo. Kung inyo ako natatandaan kahapon sa post ko sa Facebook na nagkita kami ni Whamos, nagkasama kami. So, meron siyang mga binigay sa akin ng mga regalo. Ano kaya ito? Papakita ko sa inyo ngayon. So, una muna ang, ang papakita ko sa inyo itong red box. Alam nyo ba guys, um, kung ano ang laman nitong red box na ito? So, huwag na natin patagalin, ipakita na natin. Sa inyong palagay, ano kaya ito? Ayan siya, ganyan siya pag inopen mo. Tapos pag binuksan mo siya, ganyan. Ayan. Ayan siya. Ano ba to? Gold ba to? Parang gold bar, no? Pero ano lang daw to, souvenir lang. Hindi ko alam kung nabubuksan to. Ayan. Tapos ang may kasama siyang ganon. Yan ang loob niya. Tapos pag nilagay natin siya ganyan. So basta gold, pangpaswerte daw ito, sabi niya. Ito ay galing kay asawa ni Whamos, si Tonet. So maraming salamat dito. Ah. Uh, souvenir daw to. Tapos ito naman yung binigay sa akin ni Whamos na laptop. Ayan, laptop siya. Paano ba ito buksan? Buksan muna natin. Ayan, open sesame. Nabuksan na siya. Nakita nyo? So maganda. Kasi importante din to sa akin dahil kailangan ko to. So kaya bagay na bagay to sa akin dito para sila-silahan ang drama. Pak, ganyan-ganyan. Kunwari marunong ako mag-laptop. <laughs> Pero sa totoo lang, hindi ako marunong pa paano to gamitin. Pero sa bagay kasi, na ano naman yan eh. Na tututunan naman. So ayan, pangalawa pa lang yan. Tapos pangatlo, ito of course, brand new cellphone. So buksan din natin para makita nyo kung legit ba siya or hindi. Ayan, hindi pa bukas siya na. Titingnan natin kung legit siya. So ayan, bubuksan ko na. Ang nilalaman ng box na ito ay diwata. Buksan mo na. Chinining, ang dami namang nakapatong. Ayun. Ayan, ito siya. Legit na cellphone. Sarado pa eh. Kulay ano siya? Purple blue. So ayan, tingnan rin natin kung gumagana.
Ayaw magbukas, baka lobat. Pero brand new talaga siya. So, ayan. Ano kaya ang kasama nito? Balik na natin. Ang kasama niya sa box ay may charger, may cord, at syempre, ito, may white casing. Ayan, ayan magkakasama. So, ayan ha, brand new talaga siya lahat. Paano to nilagay? Saan nakalagay ang phone dito? Sa loob? Paano to ganyan?
Yan, yung puti, yung puti, yan. Yan, ilabas mo yung isa.
Ito. Hindi, parang una yata yung ano eh.
Ilabas mo yan. Yan, yan, nasa ilalim. Ilabas mo yan.
Alin, ito? Hindi.
Ah, yan. Okay mo.
Ganyan siya. Ayan, ganyan. Tapos ganyan. Babalik natin. So, ayan na, brand new. Hindi pa dyan nagtatapos, guys. Ito ha, galing to kay Whamos. Ba't parang na ano? Ay, mamaya natin ilagay. Tapos ito naman, pinakalas. Ayan. Alam nyo na kung ano to. Ayan siya. Diba? Ganda, no? Tapos may kasama din siyang charger. Pero ito lang yung charger. Wala nang iba. Tapos ito lang, ganyan. Pero ito, gustong gusto ko to. May bago na naman akong iPhone to, no? iPhone. Basta iPhone siya. So, ayan lahat. Napakaganda nito. Napakaraming ano. Salamat pala kay Whamos. Abangan mo yung, yung show namin, sa talk show namin ni Whamos, sa Friday niya ipapalabas. Doon sa show ni Whamos na uh, Don Wam, Don Whamos Show. Yan, talk show. Abangan niyo yan. So, ayan lang. Pinis ko lang sa inyo. Tapos, um, pupunta daw siya dito para magbigay pa siya ng, ano, magbigay daw ng bigas. Kaya maraming salamat din sa iyo, Whamos, dahil napakaraming regalo na binigay mo sa akin. So, yun lang guys. Ito lang muna for now.